Yan guys, oh. Masarap na. Kinain na ng ibon yung iba, oh. Kaya pinutol na namin. Dadalhin na namin doon kina Manding yung matitira sa kanila. Hindi, kakain lang kami kasi. Sayang, kinakain na lang ng ano eh. Kinakain na lang ng mga ibon eh. Ayan. Yan. Napawi ang gutom.
Mag-aano pa tayo?
<laughs> Yung rimas, nagkakalaglagan na lang.
Yung rimas.
Yan.
Oo.
Dinala niya na talaga ang ebidensya. Ayan. Mga ano, bayabas. Yan ang mga nadadaanan. Ang dami mo ring makakain.
Wala, hindi. Pag waray kami
<laughs> Papuntang baryo na yan.
Kunin mo na lang yung ano doon.
Kunin mo na lang yung saging.
Una baluto, yana, ano na. Magkakagiti na mga bata.
Papa Henry!
<laughs> Aray, waray ngani dungog. <laughs> Bahala ka. Andito na. Dadalhin na lang namin sa bahay niyo.
Hindi, dadalhin ko yan. Sa bahay ng
Dalhin mo na lang sa barangay hall yan.
Oo nga.
Para tuloy-tuloy na.
Tuloy-tuloy na ang ano.
Ang demanda.
Uuwi na.
Joke, joke, joke. Ayan, oh. Kinarga niya na talaga.
Ay, salamat. Talwas niya.
Lola Ande! Lola Ande!
Naku po.
Lola Ande!
Wala pa yata dyan. Walang tao. Ay, ang sarap ng hangin. Dito muna tayo. Dalhin mo muna yan dito at magpipiknik tayo. <laughs> Picnic tayo. Woo! Ang sarap ng hangin. Ayan, guys. Ayan, guys, oh. Hinog na siya. Meron pa siyang pa-flower.
Oh.
Nasaan na ang mingo?
Yan. Ang kalamansi pa siya. <laughs> Ayan. Thank you guys for watching.
Tita, wala mo na naman higamit eh.
Dinhi na la.